Wow!
Kagang.
Ay. Bago ko kumain guys, lunukin nyo muna bago nyo nguyain para masarap.
Ay, tamis talaga.
Gawa sa... Yeah, guys, gaya nyo pala yung tubig ng nyog. Gawin yung pang sabaw sa kanin, masarap.
<laughs> Sabaw sa lubi.
Maglaglag sa net.
Gawin yung kanin yung sabaw.
So ngayon guys, magsaing ng kalayo. <laughs> Magsaing ng kalayo. Unahin yung tubig.
Mali guys, so yun guys, magsugnod ng bigas. <laughs> Magsindi ng tubig.
Naglala.
Magkaldero ng bigas. Magtubig ng apoy.
Ay, so ito.
Mag-ulam ng baunan.
Isabaw ang yuta.
Agay!
Ang sakit na ko.
Agoy!
Kain tayo. Kain tayo.
Magkutsala ng kanin.
Kaninin ng kutsara.
Lunukin ang plato. Uminom ng tubig. Ay, uminom ng uminom ng kanin. Kumain ng tubig.
Tama na. Tama na kita kita. Tinapta ka na na.
So, tama na, kain muna.
Munta kain. Na. Guys, kain muna kami.
So guys, kain muna.
Mamaya nang